So, what's up mga keepers? Magandang hapon. Yan. Nilagay na rin natin dito sa gilid ng mga lalagyan natin ng plants. Mag-culture kasi tayo dito ng mga plants yun, no? Yan yung mga plants natin. Pupunuin natin yan dyan ng plants. Then, kapag may bumibili sa atin dito, yan, makakapili sila dito. Ibebenta natin to syempre kasi, yan. Yan, oh. Yan. Kunin muna natin yan dyan lahat. Dito natin itatanim dito sa mga reptile. Kukuha tayo ng mga iba't ibang plants na aquatic para kapag may pumupunta man dito, may mapipilian sila. Yan, dalawa pa lang na aquatics plant na mayroon tayo dito. Yan. Maghanap pa tayo ng iba. Pupunan natin to. Yan o, dalawa and tatlo. Yan. Yan o, tatlong lalagyan natin ng mga plants. Itong reptile na to, dito yan galing sa likod natin. Yan. Diyan o, inalis na natin. Isa na lang natitira. Yan dyan. Yan, dito, yan. Bago natin set up dito sa ating backyard. Yan, dito pupunuin natin yan dyan ng aquatic plants. Mag-culture tayo ng mga plants. Yan, hanap tayo ng mga magandang plants pa. Dito. Mga PKBM pa natin dito, green water na oh. Mga green water na. Mga fry. Ano. Ang liliit pa. Doon sa dark choco natin. Yan. Green na rin water dito. Dito wala pa tong laman na mga reptile natin. Yan. Wala pang laman yan dyan. Mga yamabuki natin. Ito wala pa tong laman. Marami pa tayo dito walang laman available. Kasi medyo pinapalaki pa natin tong mga fry dito ng full gold, golden blue tail, and cheetah. Ayan. Lalagay natin yan dyan kapag medyo juby na sila dito sa mga reptile natin. Ito wala pa tong laman. Lalagay natin dito yung mga grow tank natin na golden blue tail. Yan. Dito natin lalagay yung mga male natin. Next upload natin dyan. Diyan, wala pang laman sa baba. And then, update pala sa ating veil tail. Yan. 2 weeks na siya sa atin. Yan. Nakikita nyo, yung buntot niya medyo bumabalik na. You know, yung white sa buntot niya, medyo nakaka-recover na siya. Pabayaan lang natin yan dyan, yan, oh. Bumabalik na yung buntot niya. You know. Yung puti na medyo wala pang kulay na buntot. Yan. Yan, oh. Bumabalik na yung kanyang buntot. Sana magpatuloy-tuloy pa to. Yan.
Lakas naman siya, kaya bini-BBS lang natin yan. Nalay foods lang lagi natin to. Ito yung mga kinokross natin yun, oh, red eye. Mga fry natin na PKBM. Ito naman yung kinross natin sa red eye, yan dyan. Hindi ko lang alam kung alin dito yung nag-drop. Sa red eye ba to or dun sa glittered eye. May mga fry pa nga dito, oh. Hindi pa natin nakuha. Yan dyan. Dito. Mga PKBM pa. Ayan, ito yung golden blue tail natin. Tagal mag-drop ng golden blue tail natin. Yun yung male natin, oh. Tagal mag-drop. Yung mga fry medyo malalaki na. Yun, oh, sobrang gaganda. May mga solid na male na dito. Separate muna natin yung male and female dito para mag-groom silang maayos. Yan. Dito sa Yamabuki. Dito natin yun sa full gold natin. Hindi makita yung full gold natin yan, oh. Yan, full gold natin. Ito yung available natin pala. Yan, tag 250 each sa ating PKBM na Juby. Yan. Dito ang dark choco natin. Yung BKBM natin dun, oh. Alisin muna natin itong mga dahon na nalalagas dito. Medyo nalalagas dito sa taas natin na tanim. Yan. Yung bagong setup natin yun, oh. Sa gilid meron din tayo dyan. Kapag umuulan, yan, dito yung dumadalo yung tubig. Kaya di na natin nilagyan ng tubig. Yan, dito nga nalagyan na kanina. Umulan kanina. Dito syempre lalagay tayo dyan ng isang isda para hindi lagyan ng mga lamok, para hindi tirahan. Yan. Pupunuin natin yan dyan ng aquatic plants. Hanap tayo ng iba't ibang ito, aquatic plants. Yan. Ayan ang ating setup. Yung may nag-comment pala dun sa post natin, yung nilagyan daw natin ng methylene blue, huwag daw lagyan ng mga plants kasi mamamatay. Yan po, bossing, oh. May mga plants nga, ang healthy naman. Yan, ang healthy ng plants nga kahit may methylene blue. Yan, oh. Bakit sa'yo namamatay, bossing, kapag may methylene blue tas linagyan mo ng plants? Sa akin nga yan, oh. Ang lulusog ng plants. Yung mga ugat nga, lumalabas na yung mga ugat. Diba? Ang healthy. Kahit may methylene blue yan. Yan.
Yung update pa rin tayo dito sa fry ng Dark Choco natin. You know, malaki na. Hindi ko alam kung saan to na cross. Parang ang tawag na lang ata dito, Yamabuki. Yan, parang Yamabuki. Ito mga red eye naman to. Kaya ang mga male dito, mga ribbon na, kaya hintayin lang natin lumaki. Then titingnan natin kung anong strain ba tong kinross natin. Yamabuki. Yan. Hanggang dito na lang guys ang ating update guys. Baka naman pa-follow naman sa ating page. Ang mag-follow ay Pogi. Yan. Pa-like and share naman. Thank you guys.